Merong nangyari na suspension order dito sa isang governor sa Davao del Norte, itong si Edwin Jubahib, itong governor ng Davao del Norte. At ating pag-uusapan sa videong ito kasi may halo itong politikal. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel mga kapolitika para kayo ay updated sa isyu ng bansa at isyu ng lipunan. So merong suspension order na ibinigay dito kay Governor Edwin Jubahib. Siya yung governor ng Davao del Norte. At ibinigay yung suspension order kahapon, April 11. At ang suspension order ay mula dito sa Office of the President, dito kay Bongbong Marcos. At idinaan sa Department of Interior and Local Government or DILG. So itong si Edwin Jubahib mga kapolitika, ito ay alay nila former President Rodrigo Roa Duterte at ni Pantaleon Alvarez. At alam naman natin na magkakaroon ng prayer rally itong si former President Duterte dito sa Davao del Norte, dito sa Tagum City. Okay? At itong prayer rally nila former President Duterte is supposed to be dito na yon sa Luzon kasi tapos na yung Davao, tapos na yung Mindanao, tapos na yung Visayas na ginanap sa Cebu. Yung Mindanao is dyan sa Davao at yung sa Luzon is supposed to be dito sa Bulacan. Pero hindi daw pinayagan ng DILG. Kasi itong power tripping itong ginagawa kasi lumalaki na nga yung tension talaga ng Marcos versus Duterte at alam naman natin na si Marcos is nasa posisyon ngayon, so he will do all the means and power para hindi magtagumpay itong mga Duterte sa kanilang ginagawang mga prayer rally dyan. So hindi pinayagan dito sa Bulacan, so ang balak nila is dito sa Tagum City, dito sa Davao del Norte. At itong si Edwin Jubahib is pinayagan niya kasi kaalyado nga sila, di ba? So ang basis daw nitong suspension order is meron umanong mga pondo itong si Governor Jubahib na kung saan is kini-question noong Vice Governor na si Uy, itong Intsik na Vice Governor. At itong Vice Governor is isa ito sa mga tauhan nila Lagdameo. At si Lagdameo is tauhan din ni Bongbong Marcos. Dikit sila. Okay, so itong si Oyoy ay temporary na siya ay maging governor for the meantime na nakasuspend itong si Jubahib. Kasi yung pondo pala ni Jubahib na kini-question ni Oyoy is ginagamit umanong pang-ayuda para sa mga tao. Okay, at isa ako sa makapagpapatunay na napupunta talaga sa mga tao yung itong mga pondo na Na nilalaan ni Jubahib para sa pang-ayuda sa mga tao kasi nung panahon ng baha dyan sa Davao del Norte, dyan sa Davao is napakalaking tulong na nasa 9,000 per family po yung binigay ng governor dyan sa mga nabahaan. So kumbaga itong mga pondo na inilalaan ni Jubahib is napupunta talaga sa mga tao at hindi napupunta sa sarili ng bulsa. Of course, kasi ito nga ang tumalo sa mga katunggali sa politika, itong sa line-up nila Lagdameo. Okay, natalo sila sa politika kaya ito ay gumaganti na ngayon. So itong si Jubahib umano, base doon sa report is gustong kausapin ni Lagdameo kasi siguro inutusan ni Bongbong Marcos itong si Lagdameo na kung saan is wag ituloy yung rally kasi anti nga sa government yung kasi gusto ng gobyerno, di ba, yung charter change. So ayaw din ni Jubahib na kung saan itong Chacha is ma-approve. So in-approve niya yung prayer rally dyan sa Tagum City. At siguro dadalo siya. So siguro gusto ni Lagdameo na kung saan is kausapin itong si Jubahib para wag ituloy itong prayer rally na anti-charter change ni na former President Rodrigo Roa Duterte. So hindi sinipot ni Jubahib itong si Lagdameo kasi kausapin nga ni Lagdameo si Jubahib. Hindi sinipot ni Jubahib at doon na nagsimula yung mga issue at binuksan at humanap ng butas itong DILG para magkaroon ng suspension or kasi abuse of power daw or abuse of authority daw itong ginagawa ni Jubahib na kung saan is ayaw sumunod sa DILG at sa national government. So doon po nagsimula at kahapon din ng gabi is merong emergency press conference itong si former President Rodrigo Roa Duterte at itong si Pantaleon Alvarez, itong congressman dyan sa Davao del Norte din. Now, ito isa sa mga isiniwalat ni former President Duterte, of course, hindi mawawala yung drugs, yung sa drug watch list ng PDEA umano si former President, si kasalukuyang administrasyon Bongbong Marcos na sinasabi na yung PDEA kasi sabi hindi daw totoo yung documents. Of course, hindi totoo yan sa ngayon kasi ang nasa position is itong si Bongbong Marcos. Siya pa yung may hawak ng renda ng gobyerno. And sinabi niya rin doon na itong si Lagdameo is nainggit or ito ay paghihiganti kasi hindi sila manalo-nalo dyan sa Davao del Norte na kasi ilang years ba, ilang dekada ba hinawakan ng mga Florendo Lagdameo itong Davao del Norte at parang sila lang yung yumaman dyan, sila lang yung umangat ang buhay kasi yung itong background ni Lagdameo, mga kapolitika, sa hindi nakakilala sa inyo is nung time po ni Marcos Sr., yung papa ni Bongbong, is itong papa din ni Lagdameo, ni Florendo, is isa din yan sa mga cronies, isa din yan sa mga tauhan ni Bongbong Marcos ay ni Ferdinand Marcos Sr. na kung saan is nagpayaman At yung mga lupain dyan sa Davao del Norte na kung saan is nandun yung mga plantation ng mga Florendo, ng mga Lagdameo is ito yung nakuha nila nung panahon ni Marcos. So nagpakayaman talaga sila. Yung napakalawak na plantasyon ng sagingan dyan is pagmamayari yan ng Lagdameo at na-acquire nila nung panahon ng cronies pa sila ni Marcos Sr. Okay, so yun pa ang history dyan. At ito yung binulgar, isinawalat ni former President Rodrigo Roa Duterte na ito sanang mga lupain na ito ni Lagdameo is na ibigay na sana ito sa mga tao kasi napakalawak po yan, is part po yan ng agrarian reform ng gobyerno. Bakit hindi mabigay sa mga tao is because yung influence nila sa gobyerno at yung kapit nila sa gobyerno. Alright, so yun ang katotohanan doon mga kapolitika. At isa rin sa bigyan natin ng anggulo is itong gentleman's agreement umano na kung saan isinasabi ni Duterte na wala umanong gentleman's agreement at wala siyang tinago sa Pilipino at wala siyang isinukong teritoryo ng panahon niya. Okay, so ang point dito is itong si Trillanes kasi siya naman yung pabalik-balik sa China, yung backdoor na channel nung panahon ni PNoy, siya yung pabalik-balik doon sa China at hindi nga natin alam din, di ba, kung ano yung mga naging kasunduan nitong si Trillanes. At itong si Duterte naman at siya, bakit siya yung pinagbibintangan? Wala naman, totoo naman, wala naman talagang ibinigay tayo na teritoryo sa China kasi unang-una is yung pag-i-stay dyan ng China is hindi naman nagsimula sa time ni Duterte. Nung time ni Duterte is andyan na sila. Okay? Nagsimula yan nung time ni Gloria at time ni PNoy. So bakit all the while is si Duterte yung sisihin? Bakit siya yung nagbigay ng mga teritoryo? Hindi naman, wala namang nawala na teritoryo ng time ni Duterte. Meron silang agreement na kung saan is fair yung kanilang pangisda dyan sa West Philippine Sea. At yes, yun yung naging agreement. Pero hindi po ibinigay yung teritoryo mga kapolitika. Okay? At itong si Bongbong Marcos, sinabihan siya ni former President Duterte na huwag daw magtiwala dito sa mga Kano. Kasi nga, di ba, itong si Bongbong Marcos is kinain niya yung pain ng mga Kano. Itong pinangakuan siya ng billion-billion dollar investment. Napakadelikado po itong ginagawa ni Bongbong Marcos na kung saan is kumakagat siya dito sa pain ng mga taga-West. Of course, itong mga billion dollars of investment, may kapalit yan. At hindi natin alam kasi nag-uusap sila doon sa Estados Unidos sa kasalukuyan. Malalaman lang natin yan sa mga susunod na araw mga kapolitika at kung wala na si Bongbong Marcos sa kapangyarihan. Pero itong ginawa talaga nila Bongbong Marcos dito sa Sa Davao del Norte na governor is power tripping talaga ito. At parang bumabalik sa time ng kanyang tatay na kung saan is kung ano ang iutos niya is sinusunod. But darating din ang araw na kung saan is kung wala na sila sa kapangyarihan is babalik sa kanila yung kanilang mga pinanggagawa sa kasalukuyan. So lamang ating pag-uusapan at ating komentaryo, opinion dito sa isyong ito na pagsususpende sa gobernador ng Davao del Norte na kung saan is kaalyado ni former President Duterte. Mga kapolitika, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel para kayo ay updated sa isyu ng bansa at isyu ng lipunan. At maraming salamat.